Ang mga aabangan sa Rayos Diaries.
Uh, nakapanghinayang. Umiyak lang si Sky. Hingal ako. Grabe, meron na naman akong kasyungaang nagawa. Stress na stress ako talaga. Nagulat ako, bakit naiba yung oras?
Thank you!
Huwag ka sa akin mag-thank you kay Sensei J P kasi di ba yung pina-
Tuna chicharon at saka tuna chicharon. Ano siguro to? Hot and spicy at saka garlic. Wow. Nanay ko from Mountain Province. Good morning, guys. Grabe. <laughs> Antok na antok pa ako. Sobrang inaantok pa ako. Medyo late na kasi ko natulog kagabi dahil nag-transfer pa ako ng mga file. Binabantayan ko siya mayat maya kasi uh, bumibitaw yung pagta-transfer. Katulad nung isang gabi, akala ko successfully transferring siya. Ayun, pagising ko nung kinaumagahan, walang na-transfer kahit isa. <laughs> Gustong-gusto na kasi mag-edit ni Jet ng uh, vlogs, ng videos. So, nag-upload ako dito. I, I mean, nag-upload ako ng file via Google Drive para ma-edit niya doon sa Quezon City yung mga vlog. So, mayat maya ako gumigising para i-check yung phone ko. Anyway, guys, ayan. It's already uh, five A M October twenty-eight na ngayon. Second day na ng tournament ng mga bata. May laro pa rin si Sky. May laro pa rin si Colleen. So, pumunta tayo ng church to include them again sa intentions for a uh, fruitful again and safe tournament kasi dito ito yung araw na mag-i-sparring sila. Sabi ko nga eh, dasal ko, Lord, kung ano yung will mo, let, um, let it be done. Hindi yung kailangan namin ng medal, kailangan dapat may medal, ganito, ganyan. Ang tanging hiling ko talaga maging safe yung mga bata, walang ma-injury, walang mangyaring masama sa kanila. And, ayun, it's truly God's blessing na nagka-medal yung dalawang bata yesterday. So, maraming kids ang maglalaro ngayon from our team. Kaya, i-include natin sila for our, uh, i-include natin sila in our mass intention. So, aalis ako ng maaga kasi <laughs> yung misa nila dito guys sa uh, GenSan, particularly dito sa lugar namin is five thirty A M. Ayan, halika guys, punta na tayo. Papakita ko sa inyo ha kung gaano kaliwanag sa labas. Look at my watch. Mm, mag-aalas singko pa lang. Actually, we still have two more minutes before five A M.
Kaya let's go! Wow! <laughs> Parang tindahan ng tsinelas at sapatos dito sa amin. Ito yung ano, uh, receiving area. So, lagay natin dyan ang aking tsinelas. Perfect. Susuot natin to. Pang simba natin. O, pili na kayo guys. Tsinelas, sapatos. singkwenta na lamang ang isa. Yung iba may libreng medyas pa. <laughs>
Meanwhile,
Ay, hindi pa pala ganun kaliwanag. Pero mabilis to magliwanag guys kasi kita nyo, oh, maano na siya. Ma liwaliwanag na. O, diba? Mm, maliwanag na sa likod ko. Mabilis na lang yan magliliwanag. Okay guys, nandito na ako sa church. Kita nyo, oh, medyo maliwaliwanag na. <laughs> Eh, nagsa-sunrise na dito. Malapit na in just a few minutes. Ayan. So,
two hours later.
good morning! Okay, good morning guys. Nakabalik na ako sa bahay. Good morning, Ate Nat. Bat hindi ko alam, Batman ka na pala ngayon. <laughs> Dumaan ako ng seven eleven bago ko umuwi dito. Binilhan ko si Sky ng Gatorade, candy, and chocolate. O, kailangan niya yan pampa-energy para hindi bumaba yung energy mamaya. Sa, puro candy. <laughs> Para hyper yung mga bata later. Good morning, kids! Excited na kayo magkumite? Oh, <laughs> haha, una si Kenji sumagot ah. Okay, meron akong mga na-meet na mga, ano, diba, mga ningski. So, meron pasalubong sa akin. Ito, yung isa hindi ko pa alam kung ano. So, buksan na natin. Sabi ni Sky, chicharon daw. Grabe, sa sobrang pagod ko kagabi, hindi ko na siya na, ano, na buksan. Inilapag ko na lang dito basta, wow! Tuna chicharon. Hmm, may ganito pala. At saka, tuna chicharon. <laughs> Tuna chicharon at saka tuna chicharon. Ano siguro to? Hot and spicy at saka garlic. Wow. Meron din akong, ano to, citrus. Napakadami, oh. Inuwi ko na lang dito sa bahay yan. Sakto kasi inuubo ako, guys. At saka, makati yung ilong ko. Bigay naman to ni nanay, taga Mountain Province. Yan, lagi yun may pasalubong sa amin pag nagkikita kami sa tournament. Sabi niya, hinahanap nga daw niya ako kahapon kasi may dala daw siyang ano, ay nung isang araw, may dala daw siyang Ano to? Suman. Galing ng Mountain Province, kaya lang hindi naaabot kasi pag sobrang tagal yun, masisira na. Kaya sabi niya, sayang, <laughs> hindi na daw ako nakaabot sa suman. <laughs> Ito na lang yung ibinigay niya sa akin. Na mas gusto ko naman actually kasi bagay na bagay sa kanya yung sinisipon ako. Kaya yan, tikman natin guys. Si Sky naman problema eh. Yung sarap anak, dali, tikman mo. Oh. Tikman mo muna. Ah! Tik, kainin mo na. May buto yatang maliit. Kanino pa ba magmamana yan? Pila na yung mga customer ni Sky. <laughs> Sino susunod? <laughs> Let's go na. Yung bit-bit mo, Sab. Hingal ako. Grabe, meron na naman akong kasyungaang nagawa. Diyos ko. Okay, so, ibinaba ko na yung um, first batch kanina ng mga kids. Tapos, nagulat ako. Pabalik na ako sa bahay. Actually, nandun na ako sa bahay. Nasa loob na ako, tinatawag ko na sila. Sasakay na nga yung iba eh. Biglang pagbasa ko sa chat, hindi makapasok si Skylar kasi walang I D. Yung I D niya nasa bag ko. Hoy, Diyos ko, karipas ako ng pabalik dito. Wala. Wala na akong naisakay pabalik. Kasi nga, ewan ko ba din naman. Itong mga batang to, hindi pa, hindi pa ready. Ay, nako. Stress na stress ako talaga. Supposed to be, ang laro ni Sky is around ten A M pa. Nagulat ako, bakit naiba yung oras? Ay, nako. Pero okay na. Buti tinakbo ni, ni Marian yung I D sa akin. Inabot ko sa kanya doon sa labas kasi bit-bit ko pa yung sasakyan. Grabe. Na-stress talaga ako. <laughs> Pati tuloy si Marian tumatakbo kanina. Kala ko nakakahiya tuloy. Diba? Ayan na. Welcome to the second day of the Batang Pinoy Karate Tournament here in General Santos. Hanapin natin nasan yung delegates natin.
A few moments later.
Pa ako. Bilis ko nagbalik. Sige na. Galingan mo anak ha. Do your best love ha. Mag-pray ka ulit. Okay? Love you. Bye. Hee. <laughs> Guys, naalala niyo yung sinasabi ko sa inyo, nagbigay sa akin ng citrus. Nanay ko from Mountain Province.
Oh. <laughs>
<laughs> Salamat, Nay. Lagi niya akong naaalala.
Oo, ah, bakit hindi?
<laughs> Sky. Nak. Nak. Sky. Depensa ha.
Sky, huwag kang tatakbo, ha.
Bantayan mo. Bantayan mo depensa ha.
Go, Sky! Kaya ni Sky yan. Nice.
Go! Pasok! Pasok! Diretso na! Okay.
Si Mercy, hindi na makahinga yan.
Okay. Mas malinis! Yes. Nice. Go, anak! Ulit lang po. Salamat po.
Dapat ang coach sa coach. Ano man?
Go, anak! Go, Sky! Okay! Yes! Ay, hindi na nakatapat. Depensa! Depensa!
Lahat po ng players, usog po.
Depensa! Yes!
Ayun, sila Colin.
Coaches, tayo po muna tayo.
Sila Colin na yan, ma. Ito na. Marami sa katerba ko. Pagkatapos ko naman.
Alayan!
Haba mo, bumapag
Mm.
Subukan.
Go, anak!
Haba pa yan, twenty-eight.
Habol! Kamay lang!
Hindi, hindi pumapasok. Kalma.
Kalma lang! Kalma! Okay!
Yun. Isang mabilis.
Okay!
Piso-pisohin niyo lang. Haba niya eh.
Lawad. Play.
Piso mawashi.
Isa-isa lang! Okay! Yes! Kalma lang! Pasok! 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 Pasok!
Go!
Sayang.
Ah.
Na, nakapanghinayang. Pero okay na din. Okay lang. Umiyak lang si Sky. Kasi nanghinayang siya.
So, ayan guys, ito po ang hiling ko kay Senpai Nat na pag nagka-medal ako, heavy guts ang gusto ko and natupad naman.
Happy ka naman. Yan ang...
Ano? Ta- ngingitian mo lang si sensei mo?
Thank you!
Huwag ka sa akin mag-thank you kay Sensei J P kasi di ba yan pinangako niya sa'yo?
Dali! Takbo doon!
Thank you, Say! Thank you, Say!
Thank you lang. Thank you lang.
Ah.
Thank you, Say!
<laughs> Oh, how do you feel?
Okay lang, medyo ano, medyo sad, pero okay lang naman.
Mm-hmm. Bakit ka naging sad?
Kasi ang habol ko talaga guys is gold, pero talo. Pero at least may medal.
Go, Sandy! Galingan mo, Sandy. Sarap naman ang kiss na yon. Isa pa nga. Isa pa nga ni. Oy, sarap. Sandy, go! Go, go, go.
Just then.
Sobrang lamig. Grabe. Nag, <laughs> nag-moist. Kaya nga, eh, naka sixteen, parang magyayelo na dito eh. Sama yung lagay ng ano.
Dali na, ligo na nga ni.
Okay, listen. Very good ba? Very good. Very good din! Okay, ah nag-end tayo ng ah, two golds. Tama. Very good.
Three na.
Oh, sorry. Three golds and one bronze. So, very good. Okay, hindi pa tapos yung gera ha. Meron pang apat na maglalaro. Asa si Duchess? So, anyway, good job. Palakpakan niyo yung sarili niyo. Ang, ang hinihingi lang sa atin is ilang medal para ma- dalawang ano, dalawang gold lang. Oh, no. May sobra pa. Oh, baka Oh, di ba?
Bawiin na yung sobra, balik niyo yung sobra.
May sobra pa. May isang gold pa at saka bronze. Eh may may apat pa tayong bala. Oh. Oh, di ba? Oh. Banat. Oh, wag, wag kayong mawala ng pag-asa, baka iniisip nyo, hindi pa tapos yung gera.
One hour later.
Anong gusto mo? Meron dito mga biscuits. Yan na lang, anak. Hindi ka pa ba matutulog? Ah, grabe ka. Sige na. Mag-i-sleep na kami. Nakahiga na rin sila, oh. Ano? Sleep na ako, ha. Kuha ka na lang nandyan, oh. Kunin mo nandun sa bag. Makabawi naman si mama ng sleep. Sleep na ako, ha. Bye. Guys, pahinga na tayo. See you tomorrow. Bye.